Hello, Kabisdak! It's July twenty-three, late na upload na ito. Nandito ako ngayon sa airport from uh, Nanaimo to mainland. Aantayin natin yung mag-ama from Davao, Philippines. So, nandito na yung anak niya, kasama niya ngayon. So, excited din akong ma-meet si Daff. Pero alam mo ah, four o'clock dapat yung dating nila kaso mabagal at mahaba daw yung linya doon sa immigration. Kaya ako ay magmuni-muni na lang din muna dito. Ah. Alam mo, excited at natatakot ako sa first meet up namin. Pero alam niyo na mabait na naman akong nanay eh, di ba? Naalala ko rin yung mga anak ko nung unang dating nila. That was way back two thousand sixteen. Namimiss ko tuloy sila. Ang lalaki na kasi nila eh. Parang nakita ko na yata yung balbas sa radyo, malayong malayo pa lang kitang-kita ko na yung pagmumukha ni Archie Akla.
Hi! Welcome to Canada. Mm. Hi! How are you?
Good, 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 good.
How was your flight? Um, okay. Hmm? It's okay.
Welcome to Nanaimo.
Welcome to your dad's island.
So we're flying and now we are sailing.
<laughs> So ngayon pauwi pa kami ng Nanaimo and it's already ten forty-five. So talagang twenty-four hours yata yung biyahe nila. Get kami ng ferry and then mag-order kami ng pagkain.
Late dinner is eleven o'clock.
It's eleven o'clock.
Burger lang gihapon.
At last, we're home. Parang excited yata ako sa pasalubong ko.
Yes, Pinas.
Ayan, may pasalubong akong tabliya, landang, iba-ibang klase, cocoa, at or chocolate yata ito, kape, and then rice na tapul. At saka the most awaited is ang suman. Excited ako, kailangan ko na siyang buksan at matikman kasi ang sabi nila niluto na daw nila ito kasi alam nilang hindi kami makapagluto ng daing o bula dito sa amin. Kaya ayan guys, ang pusit! Sobrang sarap. Ayan, natikman. Mm, wow, ang sarap. Salamat sa nagluto, salamat sa nagpadala, at salamat sa naghirap mag-wrap nito. Salamat Mama Zai. Tsaka ito yung suman na pangmalakasan. Ang sarap niya, panghimagas at sa pang-agahan.
Unta ninyo
May bungkad.
ang bulad.
Kay bulad, daghan kay bulad.
Apil si Luna.
Gumala na kami kasi wala pang pasok. So ayan, nag-i-enjoy kami sa company ni Daff. Have a good day guys. Thank you so much for watching. And have a good day. Thank you for watching.